Po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito na naman po ang viral na balita, latest po, tungkol po kay Gold Dagal. Ito po, sino ba to? Sino ba si Gold Dagal? Ito po siya.
Iglesia ni Cristo. May taga-iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. May na na akong isa sa inyo, no? So, I mean, may mga mas okay naman na religion siya, pero may aircon sila eh. <laughs> Uh, first time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na uh, daming aircon eh. Binilang ko pa, one, two, three, four, five. Ang lamig! Cool! Cool to!
No?
Ah. Hmm. Pero nagtagal din kami ng three years ng ex ko na yun. Kaya nung naghiwalay kami, mga mga tanong ako sa sarili ko, like, isa na doon yung ano nang gagawin ko ngayon sa mga slack sa cabinet. No? No? May mga nagtatanong sa akin paano ko daw napasagot, paano ko na niligawan. Nirekta ko lang talaga yung feelings ko. Ganun ang kasimple. Like, sinabi ko agad sa kanya, alam mo, I love you, Eduardo Manalo.
<laughs>
Like, kailangan ipaalam mo na mahal mo yung founder, di ba?
Ito po yung dating one year ago po. Kumbaga babalikan po natin ang nangyari noon na ng bastos at ng nanira po ng bastos po sa mga iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po kay Ka Eduardo B. Manalo. Ito po siya, si Gold Dagal. Ngayon po ay ayon po sa balita, siya, abang siya po ay nagsho-show o nagpapalabas ng show sa Pampanga po, eh binaril siya. Ngayon naman po, eto. Ngayon naman po, ang iniisip po, ang pinagbibintangan na naman po sa pamamaril kay Gold. Ito po yan, ito.
Parang ang dali gumawa, gumawa ng kasalanan pag taga-iglesia ka actually para sa akin. Kasi, ay pag sa Katoliko, yung mga picture ni Jesus sa mga kwarto ng lola, tita nyo, yung, alam mo yung sumusunod sa'yo yung mata niya, kahit saan. Uh, ang hirap magjakol. Uh, Pero pag tinignan mo mukha ni Eduardo Manalo, hmm, mukha lang siyang unsuccessful na abogado. Di ba? Alam mo yung nagnonotaryo lang. Tapos nag-away kami ng ex niya, sabi niya, at least totoo si Eduardo Manalo. Correct. <laughs> Ah, unang meet ko ng mga magulang niya, medyo kinabahan ako. Like, di ba yung tawagan nila ka Julio, ka Maria. Akala ko mga N P A sila. Pero shortcut lang siya for uh, kapatid. Yung tawagan nila, di ba? Kapatid. Ganyan. Sa tagal namin nadala ko sa pananalita ko yung kapatid. Like, yung pananalita, yung word na yan. One time nadala ko sa kama. Na, uh, habang nagsisex kami, uh, papaungol ako na, ah, shit, sarap mo kapatid.
Yan, kung nag-rewind po sa inyo kung sino po, kung sino po si Gold Dagal, siya po ay ang nambastos sa mga Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po kay Ka Eduardo B. Manalo. Ngayon naman po, habang po siya ay nagsho-show dyan sa Pampanga, eh, binaril daw po siya. Ewan ko po kung ito po ay buhay o nasa ospital po. Ang pinagbibintangan po, alam niyo po ng mga kaibigan natin ngayon o ng mga kaibayan natin sa pananampalataya, ay ang Iglesia ni Cristo raw ang bumaril sa kanila kahit po, kahit po walang matibay na ebidensya. Di ba? Unfair naman yun. Kayo po mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, alam niyo kung ano po, ano po ang totoo sa loob ng Iglesia ni Cristo, at alam po natin na, na sa ating mga Iglesia ni Cristo, eh wala pong ganon. Hindi po natin <clears throat> ilalagay, ilalagay ang batas sa ating mga kamay. Kagaya nga po yung nangyari ngayon. Nangyaya, nangyari po ngayon kay Epifanio Labrador, di ba? Ipinabatas natin, umasa tayo sa batas, idinaan natin sa tamang proseso. Kaya hanggang ngayon, eh gumugulong pa po ang kaso. Kaya po doon sa mga nagsasabing ang Iglesia ni Cristo raw ang may gawa sa pamamaril kay Gold Dagal dyan sa Pampanga, eh baka po kayo po ang mabaligtad, baka kayo po ang makasuhan. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito, panoorin pa po natin.
Mo kapatid. You know? Diba? Can't spell incest without I N C. Diba?
Tatalino ng joke na yun.